Ganito na nga pala yung lagay ng ating tanim pechay. Ang daming damo na, tsaka yung iba ready to harvest na. At yung mga maliliit naman ay diniligan natin para lumaki pa. At dito lang tayo nagigib sa malaking baril ba. Ah ah ah! Tirada dol. Kaya naman lagi nag-request nga magtagalog ko na ta. Aw, sa intro pala man, nahirapan na tayo sa kalisod. Pero wag ako, dahil lahat ng hamon binabangga ko. Kuko. Oo, ito na, dahil walang pasok ngayon, kaya umuwi tayo. Para lang makita yung tinanim nating pichay kasi sabi ni Papa nakaharvest sila ng tatlong sako. At ito na, ang daming damo na. At yung mga natitira dito ay yung mga maliliit. Pero yung pangalawang itinanim ay ready to harvest na. Ang isa rin sa dahilan kung bakit tayo pumunta dito ay nautosan tayo na magdilig. At ang didiligan natin ay yung mga maliliit para mabilis silang lumaki. O tingnan nyo, may mga maliliit at saka malalaki. Katulad lang din yan ng mga tao, may mga matataba at maliliit. Kaya yung mga maliliit, yan yung mga pinapalaki. At kung hindi ka nakaintindi, ah, huwag kang mag-alala dahil parehas tayo. Tuyo. At sa puntong ito, nagigib na tayo para makasimula na. Ang kasama nga pala natin dito ay si ate kasi si mama wala, nagpapahinga. Kasi napapagod siya, galing pa kasi siya sa laray. At sa mga followers ko nag-abang kung kailan kami mag-harvest nito, pasensya na. Kasi hindi ako nakapag-video, wala kasi ako tuwing mag-harvest sila nito dahil nasa palaran ako. Kasi, kisi, kisi, kisi. Oh my God, nahirapan talaga ako sa kalisod magtagalog ba. Kayo nang bahala sa pag-intindi ha. At sa puntong ito, nagpatuloy tayo. Tingnan nyo yung mga pichay natin dito, ang liliit pa. Saktong-sakto ito sa pangatlong harvest ba. At kung sino yung gustong bumili, ah, pumunta lang kayo sa tindahan nila mama. Matatagpuan ito sa malapit sa terminal, yung marami naglaray doon. O, nandun sila mama tuwing Biyernes at Sabado lang. At kapag nakatiming kayo na nandun ako, maka-discount kayo. Imbis fifty ang kilo, gawin nating sixty. Di ba ang ayos? At balik tayo sa pagdidilig natin. Ganito lang yung gawin natin, pabalik-balik. Pag naubos na, ah, pupunta naman tayo sa baril na may lamang tubig. At hindi pala ito normal na tubig, mayroon itong pampataba. Kasi nga yung mga diniligan natin ay yung mga maliliit. At pagkatapos natin sa isang plat, pumunta naman tayo sa kabilang plat. Tatlong plat nga pala yung diniligan natin dito kasi sila lang yung mga maliliit. At sa puntong ito, yung inigiba natin ay malapit nang maubos. Kaya hindi na marami yung dinilig natin para madiligan natin silang lahat. Swerte nga yung nauna kasi marami yung sa kanila. Pero okay lang, at least nadiligan natin silang lahat. Tataba dito dahil sa susunod na araw didiligan naman to ulit. At hanggang dito na lang tayo mga idol. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye.